Ang pakanang charter change. Isa lang naman ang layunin niyan, ang pagpapanatili sa poder ng mga dinastiya sa kasalukuyan, lalo na sa Malacanang.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Ngayong darating na February 25, ipapakita ng iba't ibang grupo ang diwa ng 1986 EDSA People Power Uprising sa paggunita ng ika-38 anibersaryo nito. Gaganapin ang iba't ibang protesta sa buong bansa at ang bitbit na issue, ang mainit na usapin ng charter change. Bakit nga ba tampok ang Cha-cha sa pag-alala sa EDSA? Gaya noong dekada 70, isang Marcos din ang nakaupo ngayon na naghahangad daw na ma-extend ang termino. Paliwanag ni Judy Taguiwalo, isang kilalang martial law survivor at convener ng Campaign Against the Return of the Marcoses and Martial Law o KARMA, ito mismo ang isa sa dahilan kung bakit nag-people power noon.
Ang EDSA People Power Uprising noong 1986 ay pagbigay tuldok, pagbigay wakas sa mahigit na 14 na taon ng diktadurang Marcos. Sa ngayon, nakakaharap na naman tayo, no, ng panibagong pagtatangka para makapagpanatili sa pwesto ang mga family dynasties ng mga politiko, particularly ang mga Marcoses. Makabuluhan na ang paggunita natin ngayon dahil may katuturan sa kasalukuyang laban ng mamamayan na labanan ang pakanang charter change.
Ganito rin ang pagtingin ng dating senador at political prisoner na si Leila de Lima na sinasabing kailangan magkaisa mga Pilipino para tutulan ang Cha-cha.
Yung mga sinasabi nilang mga kakulangan o mga problema ay pwede namang ma-resolve sa pamamagitan lang ng mga magagandang polisiya. Hindi po problema ang konstitusyon. Ang problema po natin ay kapag nagluluklok tayo ng mga hindi karapat-dapat na mga leaders.
Ayon pa sa mga kritiko, kapansin-pansin daw ang pagiging agresibo ng mga kaalyado ng administrasyon sa pagtutulak ng Cha-cha. Sa katunayan, ipinanukala ng House of Representatives o HOR nitong Lunes ang Resolution of Both Houses No. 7 o RBH 7. Bukod pa ito sa nakasalang na RBH 6 sa Senado. Kung tutuusin, halos pareho lang naman ito ng laman. Pero kumpara sa RBH 6 ng Senado, inalis sa HOR version ang hiwalay na pagboboto ng Kongreso at Senado sa usapin ng pagbabago sa konstitusyon.
Binibigyan ng pantay na mga boto. Ibig sabihin, one person, one vote.
Ang mga nasa Senado na elected nationwide, tsaka yung sa Kongreso na by district. So sabi na unfair yan.
Feeling threatened yan? Pero paliwanag ng karma, kahit anong bersyon ng resolusyon ang maipasa, iisa pa rin ang layunin ng Kongreso, ang mapabilis ang proseso ng pag-amyenda sa konstitusyon at manaig ang agenda ng mga nagtutulak nito.
Isa lang naman ang layunin yan, ang pagpapanatili sa poder ng mga dinastiya sa kasalukuyan, lalo na sa Malacanang, at hindi talaga haharapin ang tunay na hinaing ng taong bayan.
Bukod sa RBH 6 at 7, sinubukan din ngayong taon na baguhin ang konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative. Maraming ulat ng anomalya ang naipon sa pangangalap ng mga pirma na ipinalabas na pangserbisyong panlipunan pero para pala sa Cha-cha.
Hindi yan galing sa mamamayan. Eh. Malinaw naging papel ni Martin Romualdez at sa ngayon ng mga kongresista at mga local government units para mapapirma.
Kaya sa gitna ng pagtutulak ng Administrasyong Marcos Jr. sa Cha-cha, nagkasundo ang iba't ibang grupo at mga sektor na itampok ito sa paggunita ng EDSA.
Ang February 25 na mobilisasyon sa EDSA, inoorganisa ng napakalawak na organisasyon. So ang mga Catholic schools, and then you have farmer organizations, you have workers organizations, you have women's organizations, and you have youth organizations. Nationwide din yan, may mga rally din sa Cebu, sa Iloilo, at sa international. So ito yung isa na namang stage ng ating sama-samang pagkilos para ang ating bayan ay bayan para sa ating mga anak. Hindi para sa mga dayuhan, hindi para sa iilan.
Noong February 12, pinag-usapan sa Kongreso ang National Polytechnic University Bill na babago sa Polytechnic University of the Philippines o PUP. Ang problema, ayon sa mga estudyante, hindi dinig ang kanilang boses kahit na sila ang maapektuhan sa pribatisasyon umano ng ilang serbisyo sa PUP. Panoorin ang aming report kasama ang PUP The Catalyst.
Yung iba mong karapatan na dapat natatamasa mo sa loob ng pamantasan, eh kailangan mong bayaran para lang makamit mo.
Isinalang noong February 12 sa Committee on Higher and Technical Education sa House of Representatives ang ilang House Bill para gawing National Polytechnic University o NPU ang PUP o Polytechnic University of the Philippines. Bagamat wala raw inimbitahang estudyante ng pamantasan sa hearing na ito, matagumpay namang nailaban ng mga iskolar ng bayan na may makadalo para kilatisin ang NPU Bill. Pero bago iyon nakamit, Violent dispersal muna mula sa Quezon City Police ang kinaharap ng mga nagprotestang iskolar ng bayan. Layo ng NPU Bill na bigyan ng institutional autonomy ang pamantasan para raw tumaas ang kalidad ng edukasyon dito. Sinusuportahan daw ng mga estudyante, empleyado at kawani ng PUP ang panukalang batas. Pero may ilang probisyon ito na kanilang tinututulan.
Makikita natin na meron tayong nakukuhang kaisahan doon sa iilan niyang mga probisyon. Halimbawa, mas mataas na budget. Pero meron din kasing parte doon sa NPU bill na hindi talaga maka-estudyante yung mga policies o yung ibang provisions. Katulad na lang din ng privatization talaga at yung commercialization.
Ayon sa Senate counterpart ng NPU Bill, gagawing privatized ang ilang mga non-academic services sa PUP gaya ng pangkalusugan, pagkain at maintenance ng ilang mga pasilidad.
Yung mga non-academic services namin katulad ng healthcare, guidance, counseling, magkakaroon ng malaking possibility talaga na hindi na siya i-cover ng free education law. If ever na a student na aksidente sa loob ng school, and then he or she has to pay pa to get into the clinic.
Bukod sa posibleng pagtaas ng presyo ng ilang mga bayarin sa PUP, maaari ring mapalayas ang maliliit na manininda sa loob ng pamantasan dahil sa posibleng pagtaas rin ng mga renta nila.
Imbis na mabigay namin ng mas mura, hindi namin siya mabibigay kasi kailangan namin habulin yung renta namin.
Giit ng mga estudyante kagaya ni AIM, imbis na privatization at commercialization ng services sa pamantasan ang gawin, dapat daw ay ginagampanan ng gobyerno ang tungkulin nitong bigyan ng sapat na pondo ang state universities and colleges.
Ang panawagan talaga namin ngayon ay mas mataas na budget. Kasi naniniwala kami na kapag pinataas niyo yung budget namin, merong sapat na pasilidad para sa mga estudyante, merong sapat na pasahod para sa mga guro, para sa mga kawani, sa mga janitor.
Adrian Puse, kasama sina Jorge Virey, Shane Mapesos at Gerald Graciano ng PUP The Catalyst, nag-uulat para sa ALAB.
May mga karapatan bang nalalabag kapag militar at pulis ang nagsasagawa ng public services gaya ng medical missions at livelihood projects sa mga komunidad? Alamin sa ating segment na Rights Watch.
Dekada-dekada nang iginigiit ng mga magsasaka sa Lupang Ramos na mapasa kanila ang 372 ektaryang lupaing sinasaka nila sa pusod ng Dasmariñas, Cavite. Habang patuloy pang nakabinbin sa Department of Agrarian Reform ang kanilang petisyon, may isang isyu pa raw na ikinababahala ang mga taga-Lupang Ramos, ang presensya ng mga ahente ng militar at pulis sa kanilang lugar. Nitong Enero lang, nalaman ng mga magsasaka na planong magdaos ng Task Force Ugnay ng medical mission at mga seminar sa mismong bukirin nila. Ang Task Force Ugnay ay binubuo ng pinagsamang puwersa ng 2nd Civil Military Operation Battalion sa ilalim ng 202nd Infantry Brigade ng Philippine Army at ng PNP Regional Office Calabarzon. Mula 2018, nag-deploy ang Task Force Ugnay sa iba't ibang komunidad sa mga probinsya ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon Para magsagawa ng community support programs gaya ng medical mission, livelihood programs at mga seminar. Kahit pa idinaan sa barangay ang balak ng Task Force Ugnay, mariing tumutol ang mga magsasaka ng lupang Ramos dito.
Parang nakakapagduda kasi kung talagang wala silang hidden agenda, ba't hindi namin tatanggapin yung mga ganon? Kung ang nag-facilitate ng medical mission na yun ay ang barangay, bakit kami hindi papayag? Eh bakit sundalo?
Hindi lang mga magsasaka ang nababalitang target ng Task Force Ugnay. Sa isang resolusyong inihain ng Makabayan Bloc sa Kongreso, naiulat na mula 2021, ilang ulit ng dinalaw ng mga ahente ng Task Force Ugnay ang mga opisina at bahay ng mga unyon ng mga manggagawa sa Southern Tagalog. May mga karapatan nga bang nalalabag kapag militar o pulis ang nagsasagawa ng medical mission at iba pang social program sa mga komunidad?
Oo, may nalalabag na karapatan kasi ginagamit nila itong supposedly na social services para maniktik dito sa mga tao na to na lehitimong mga residente nitong lupang Ramos. Kumbaga, imbes na ibigay sa kanila yung lupang hinahangad nila, eh ito nga, minimilitarisa sila, nire-red tag sila bilang mga NPA, di umano.
Sana magtuloy-tuloy tayo ngayon. Huwag tayong panghihinaan ng loob sa kung ano mang naririnig natin sa labas. At
Siyempre, di ba, once you're red tag, ang sunod na niyan from so many <laughs> experiences ng mga tao, sunod na niyan is enforced disappearances or extrajudicial killings. So yung right mo to security, right mo to life are being endangered.
Paliwanag ni Attorney Aman, may karapatan ng anumang komunidad na tanggihan kahit pa socio-civic program gaya ng medical mission ang nais ilunsad sa kanilang lugar.
Pwede nilang irehistro yung kanilang pagtutol sa pamamagitan ng pagrerehistro nito sa barangay. Tapos syempre, panindigan din nila yung ganong stand nila na hindi talaga sila papayag dun sa ganoong activities. Kung magiging ganon kahigpit din yung paninindigan ng mga tao, kaya naman talagang pigilan.
Uy, ano yan? It's a bird? It's Superman? Ay, ner. It's a plane na di na raw natin ma-afford sakyan kung i-privatize ng gobyerno ang NAIA. Yan ang laman ng ating balita with feelings.
Hi, mga Zay! Privatization na naman! Lahat na lang ng serbisyo publiko pinapasa sa negosyante. Tubig, kuryente, kalsada, public transportation, hospital, pati state university. <gasps> Ano na lang ba ang hindi binibenta ng gobyerno sa private sector? Ay, ayun. Pati pala airport terminal binenta na. Ba't nga ba ganito ang tunguhin ng pamahalaan?
Because it's so neoliberal. Parang pinaniwala kang pag-service.
Oo nga eh.
At mas okay pag private eh. Pero <laughs> crucial yun sa ekonomiya, di ba?
So, bali kung government kang concerned sa ekonomiya mo, di ba? Na parang,
Oo, pero dahil hindi ganun yung gobyerno, privatize.
Noong nakaraang taon pa, pinofloat ng Department of Transportation o DOTR ang pribatisasyon ng NAIA. Ang dahilan, kaliwa't kanan na raw ang kapalpakan sa NAIA gaya ng sa brownout at sa mga flight delay. Pero hindi ba nangyari yon kasi hindi sapat ang binibigay na budget ng gobyerno para mag-upgrade? Or baka naman sinadya para may excuse para mag-privatize. Charot. Pero sa true lang tayo, gaganda nga ba ang serbisyo kung ipa-privatize na ang NAIA?
Pangit yung karanasan ng Pilipinas sa mga serbisyong pinaprivatize, lalo na dun sa mga gumagamit. Pero dahil nga pag privatize mo, ang end goal na niyan ay kumita. Kung hindi ka rin naman si Taylor Swift, sorry, tataas talaga yung mga gastusin mo lalo.
Tama.
Eh mahalaga yan eh, parang hindi lang naman tayo bumabiyahe para sa Eras Tour, di ba? Bumabiyahe din yun, marami sa mga kababayan natin bumabiyahe yan para maghanap ng kabuhayan.
Lalo na yung mga OFW, di ba? Mga hindi naka-attend ng birthday ni Ann.
Correct. Yeah. Correct, na mga malulungkot na hindi nakauwi. Paano na sila uuwi ngayon?
Oo.
Ang chika pa ng DOTR, gagawing best airport daw ng San Miguel Corporation o SMC ang NAIA na hahawak nito sa loob ng 25 years with a budget of 170.6 billion pesos. At kaya raw sila nanalo ay dahil 82% ng total revenue ang mapupunta sa government. So ganun, pagkakakitaan ng SMC at ng gobyerno ang mga gumagamit ng airport? Dapat bang tumutubo sa pampublikong serbisyo?
Gusto mo yon? Yung vital na serbisyo kagaya ng transport, pinagkakakitaan ka ng gobyerno mo, tas happy siya doon. At may part yung gobyerno doon, masaya siya.
Yung SMC. Oo naman.
Yung mga bumabiyahe lang talaga yung hindi.
And wait, there's more! May something fishy raw sa kung paano nakuha ng SMC ang bidding. May limit sa ownership kasi ayon sa bidding guidelines ng DOTR. 20% lang daw ang dapat na share ng mga kumpanyang nag-ooperate na sa Clark, Bulacan o Cavite Airport. Ibig sabihin, hindi na dapat pwedeng makisawsaw ang SMC na OA na OA na sa negosyo. Pero nakajoin pa rin sila dahil bumuo raw sila ng consortium ng apat na kumpanya. Teka, sino-sino nga ba ang partners ng SMC sa proyektong ito? Ay aba, itong dalawa raw ay nabuo lang noong December 2023 ayon sa SEC records. At itong isa naman, naiulat na may record ng tax evasion at labor issues. Oy, ang dumi. Kasing dumi ng airport natin ngayon. Ay, Kimmy! Dagdag ng ibon, kahit na mukhang tuloy na nga itong privatization scheme, kailangan pa rin natin itong bantayan dahil after all, taong bayan na naman ang lugi rito. Ayan na lang muna hanggang sa susunod na balita with feeling.
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Ann Kruger. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa Alternative Media. Huwag kalimutang mag-react at i-share ang video na ito at i-follow kami sa aming social media pages. Bisitahin din ang aming website, altermidya.net. May mga kwento o komento ba kayong gustong i-share? Huwag mahiyang mag-message sa amin. Hanggang sa muli!